Isoy. nana po na suon na hilaw, oh. Salamat po! Salamat po! Dugang-dugang na po na sa gastuho ng diri, ah. Ganong mo po na ni Papa diri, ma? Isoy, Di mauna na yung ate. Hi! Pa, mauna ko, step Sister. Ganahan niya ako, Ati. ate. Ako po, ganahan po ko na ibabaing anak para na kadula si Tisoy. Maria, ibilin sa takas sa ilaha ha, kayo mo balik pa ko sa trabaho. Pagkanao niya niya si Maria ha, kaya wala pa ni Kaon. Sige pa, kami li bahala ni mama kay ate. Amping! Ah, sige, maayo. Kay mula kaon na pod ko, kaya basin maliit niya ko sa trabaho. Ganong diri mo nagibilin si ate ma? Abigat, tarma na oy. Ngano, ma problema mga katisoy, mauna atong palimpihon sa balay. Hi, Mangud! Mangud, si mong mata, igsuon dahi ta. Sa pamayagit ang tanga -ta, ni Maria, sulod na, isulod na yung mong bag sa sulod. Ma, apos lang ka pero si ate diri? Pasi magbuhay prinsesa rin na diri ba? Buhay prinsesa, John Tisoy. Anawa ha? Maria! Dali, ragon! Kung sa man ma... Nakita ka ng kalat sa lamisa? Limpiyo hina! Dapat di na ka magpasugo kay pag-abot mo ka ganina, nakakita ka ng kalat na! Sige ma! Ala na po ko ni Magliok. Uy, tagay kong tubig niya, Kadali lang, Tisoy, kay wala pa man ko na akong gibuhat. Una ha ang tubig. Ayaw na, pahulat na si Tisoy. Pagdali. Oma. ma. Ha, ha, romanday na. Dara, Tisoy, o. Oh. Dali, alay mong trabaho, diha. Oma. ma. Ma, asa na ingang trapo sa lamisa? Ano mangita pa mang trapo? Kana Kanada imong sinina imong itrapo? Sinina na ako. Unsa pa man ay? Wala ka kadungog? Abungul-bungul oh. Okay, ma. Okay. Kadugay puno man di ay. Oy. <laughs> Sorry, wala gituyo. Grabe, huwag ka manghod. Oy, mao pa pag-abot na ako. Gipakitaan, mandayon ko ni Mug dili maayo. Unya, unsa labot ni mo. ka na, diya. Unsa pa may gitanga-tanga ni mo, diha. Kita ka lang labunan sa bakat, oh. Labi Daghan man kayo ni ma. Wala ko'y labot kung daghan na. Unsan man, nakareklamo? Wala man, ma. Magpatabang lang ko ni Tisoy, ma. Siya'y tigbumba sa kuha. Oh, patabangon na ko ni ating bumba, ma. Dili ka mo tabang. Ikaw na'y panglaba dito. Ayaw kong inartista hi ha. Pagdali niya Kaya daghan pa on! <laughs> sa kung kinabuhi oy. May pagwala na lang ko ni sugot na ibilin ko ni Papa Dery. Kung na yung mga diha di ha? Basig imu-mu ta sa planggana ron! Imu-mu na ma! Bagulbolan ganda ko! May pagwala na lang to nagminyo si Papa o usap. Dili unta ko daw dog daugon ron. Pag sa ka dito, biyay sa nadyo! wala pa gani ko naman. Silang isugo ng pagpanglaban ya Karoon, sugo na po paluto Tulok ka sopa, nung aga? Hilak-hilak, burag -hilak, batang gamay.